Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Sunny T V. Uh, ngayon guys, mayroon akong isi-share sa inyo na kung paano i-repair tong electricfan. Nandito ako ngayon guys sa ano, sa duty ko. So yung electricfan ko guys, biglang namatay. Ayaw na umikot. Ayan o. Oh. Yan yung electricfan ko guys. So medyo mainit guys, maalinsangan. So share ko sa inyo kung paano to ayusin guys. Wala akong dalang tools dito guys. Ni tester wala ako guys. So gagamitan natin itong pinagbabawal na technique guys para mapaandar natin to. Okay guys. Okay, testingin natin guys. So ito na nga guys. I-plug in na natin tong ano, electricfan. So dito, plug in na natin. Ayan. So naka-plug in na guys. So switch on na natin guys. Ayan. So wala guys, ayaw umikot guys. Ayan. Oh. Wala. Walang react guys. Ibig sabihin ano to? Ah, ibig sabihin guys, walang react tong ano natin, walang supply na pumapasok dito sa ating electricfan guys. So bali tinanggal ko na guys yung takip nito kanina guys. So ito nga guys. So simple lang ito guys. Ah, uh, i-share ko lang yung ano guys, yung ito kung paano ko aayusin to. Wala akong gamit guys. Basta alam mo lang yung ano dito guys, yung pinaka common dito sa linya ng ano, motor. So bali ito, na-repair na din ito. Ang pinaka common nito guys, ito oh, yung kulay green na ito. Yan. So bali ano nga ito guys, uh, nilagyan ko ng dalawang capacitor kasi wala akong pamalit na bago. So parehas na yan na ano, kasi mahina na to umikot, kulang sa capacitor, kaya dinalawa ko na lang. Para-paraan lang guys, para may magamit lang dito sa trabaho. So ngayon nga guys, ay namatay ito eh. So bali wala siyang power guys. Pag ganun guys, kahit i-switch on mo, I-switch on mo yung number one at saka number two or number three, wala siyang power, hindi siya iikot. Tapos kahit ugong wala man lang, ibig sabihin walang pumapasok na kuryente. So pag ganun guys, pag inanalyze mo yan, so ibig sabihin yan, busted na yan guys ang ano, busted na ang pinaka thermal fuse niyan. So bali, kung wala pa tayong pamalit guys, babypass na lang natin to guys. So yung pinagbabawal na technique guys, ito para sa akin, para may magamit lang naman. Kasi wala pang pambili ng pamalit na thermal fuse. So kailangan lang natin guys ano, ah, kapirasong wire. So ayan, wala lang ako. So bali ito lang guys, kailangan natin guys. Gagamitan natin itong pinagbabawal na technique. Okay. So bali ano lang to guys ha. Kasi good naman yung line nito, yung one two three. Kasi umiikot to kanina, bigla lang namatay. Tapos wala ng power. So bali ano yan, ah, thermal fuse yung bumigay nito. So gagawa lang natin ng paraan kasi maalinsangan ngayon, mainit, para may magamit lang. Si-share ko lang sa inyo to guys. Okay. So bali ano guys, gagawa lang tayo ng ano, ito lang, wire lang. So ito, tanggalin lang natin. Ito pinaka common ng ano, motor, kulay green na ito. Tanggalin lang natin tong balot. So yan. Tapos idudugtong natin to guys, wire. Yan. Kasi parang ano na to, napalitan na ng motor kaya may dugtong na to guys eh. Pinalitan na ng motor. Ayan. So ayan na guys, naidugtong na natin guys, ayan o. Tapos ito, kung nakikita niyo yung capacitor na yan guys, itatap natin ito dito sa Kung halimbawa dito nyo tinap guys, tapos sinets nyo, baliktad yung ikot, ihahanap nyo lang dito guys sa dalawa na to guys kung alin yung tamang ikot guys. Okay. So subukan natin dito sa isa. Kabit natin. So ayan na nga guys, naikabit ko dito. So titesting natin guys kung aandar na. So pa-plug in ko na guys kasi nilagyan na natin ng supply guys. Ay. Plug in ko na guys. So subukan natin i ano guys ha, i pindutin yung ano, i-on natin. So ayan na nga guys, umikot na guys. Kaso guys, baliktad ang ikot guys. Mali. So bali, gaya ng sinabi ko kanina guys. So binunot ko muna guys yung ano, binunot ko muna. So gaya ng sinabi ko guys, ito, pagbaliktad yung ikot, ililipat lang natin sa isa para ano, makuha yung tamang ano, ikot ng L C, yung magbubuga siya ng hangin. So ikakabit ko na sa kabila guys. So ayan na nga guys, dito ko na nilagay sa kabila. Kanina dito natin nilagay sa may pula, baliktad yung ikot. So dito, nilipat ko dyan. O, okay, itetesting na natin guys. Plug in ko na ulit. Ayan. So ayan. Switch on ko na guys. So ayun oh, umikot na guys oh. Oh. Kanina walang ikot yan guys. So ayan, may hangin na tayo guys. So yan yung pinagbabawal na technique guys. So ayan guys, so may ano na tayo, panandali ang repair lang guys. Uh, gamitan natin yung pinagbabawal na technique. So at least kahit paano magagamit ulit natin kung wala pa tayo pambili ng pyesa.
So baga para-paraan lang guys. Uh, hindi ko sinasabing advisable yan guys sa mga ano. Yan ay pinagbabawal na technique. Pero kung wala talagang pyesa na pamalit, pwede naman yan. So okay guys, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat guys. So ayan, umiikot na guys. Oh. So, at least may hangin na ako dito. So, ayan. Okay guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye bye.